May painting ka na, nak? Uy, ang galing ah. Ikaw ba talaga si Ailey? Si Ailey ka ba? Tingin ka nga dito kung si Ailey ka. Oh? Sinong pangalan ng tatay mo?
Tingnan mo.
Oh? Ano yan, dahon?
So, ito yung ginagaya.
Ayan yung ginagaya mo.
Oh,
Mamaya pa yung falls.
huh? What about the rest of the flowers?
Mamaya pa yung falls, no? No?
Huh?
Mam eto, falls yan eh.
What about the rest of the leaves?
Yan, waterfalls. Mamaya yan, no?
Baka, ito na kasi yung ginaya ko.
Parang mas mahirap yung sa'yo, no? Ang daming kulay, eh.
Naubos ko na.
Naubos ko na. Akin na, tapon ko. Hmm, na, tapon ko.